Welcome po sa ating My Farm Project. Meron kaming isang inahin na pato na nangitlog sa pwesto na kung saan dating may nakatanim na puno ng nyog. Dati itong masukal na bahagi, pero nalinisan na ni Pogi kaya nagagalaan na rin ng aming mga native na chicken. Kaya nung madiscover ni Papa na may naglilimlim na pato rito ay ginawa niya ng A-frame na may lona para protektahan siya sa ulan at hindi mabugok yung mga itlog na kanyang nililimliman. Bahagi na ito na nilinisan ni Pogi nung nakaraan kaya madali na siyang galaan ng mga native chicken namin sa palibot ng lona na ito kung saan naglilimlim yung isang inahin na pato namin. Natsyempohan ko na yung inahin ay nanginginain at wala dito sa pugad, kaya nakita ko yung bilang ng itlog na kanyang nililimliman. Maya-maya ay pabalik na siya kaya umalis na rin ako para hindi siya mailang. Sa video ito ay gusto kong bigyan kayo ng update na napisa na yung kanyang nililimliman. Sampu yung itlog na kanyang nilimliman, napisa lahat ito. At dito nilagay ni Papa sa bahay na ito na nababalot ng net sa paligid para protektahan sila sa daga. Kaso nung isang linggo daw, nabawasan ng isa dahil nakalusot sa may butas. Kaya ang ginawa ni Papa, nilagyan niya ng ilaw para hindi pasukin ng daga. At ito nga siya, ay padalawang linggo na itong mga sisiw ng pato na ito. Dito sila nilagay ni Papa sa dako kung saan dati ay nililinisan ni Pogi dito sa may tabing bahay namin. Binakuran niya kasama ng ilang mga pato, nilagyan ng lambat, at nakabukod na yung aming mga pato dito sa bahaging ito.